So ngayon, nandito tayo dahil kay bossing natin, ano, si Sir Ado, na gumamit ng ating Miraclesfoliar. Ngayon, malalaman natin kung makakailan kaban sila. Kasi dati ay panag init din, tag-init din. Nakailang kaban lang kayo noon?
125.
125 sa luwang na ilang ektarya?
1.8.
1.8 SL8 variety. So ngayon titignan natin kung makakailang kaban ba ito dahil ginamitan po nila ito ay nagbubuntis ba ang palay nung mag-spray tayo ng Miracle Foliar.
Ah, nag-spray oh.
So inulit natin nung may sapaw na,
Halos labas ng lahat.
nung yung second application natin, ano.
Oo, nung inulit natin. Yes.
So tignan natin, may nakita ka bang pagkakaiba?
Maganda, malaki, malaki nakita ko pagkakaiba.
O, mga kabukid, dito ko tatapusin yung sinimulan kong video doon sa harvest sa bukid ni Boss Ado, no? Tanungin natin siya kung happy ba siya sa performance ng ating Miraclesfoliar. At siya na rin na magpapatotoo kung ano muna yung status ng palay niya bago nagamitan ng ating Miraclesfoliar. O Boss Ado, kwento mo naman sa amin, no? Sabi mo wala nang pag-asa.
Talaga, Sir Brian, wala nang pag-asa. Nung time na kami nag-i-spray ni Kuya Rene at nagsasabo, itong aking tigabantay, lagi nang tanong ng tanong sa pare, ano ba tayo? Dahil kasi madalang. Eh, ako man, hindi ko akalain na ganun nangyari sa palay. Nung time na ako'y umahon at umuwi, nakausap ko si Noel. At bakit eh kanya hindi mo subukan yung produkto ng ating kaibigan na Sir Brian.
Mm-hmm.
Ay, siya. Ano ba ka akong produkto niya? Eh, may kang foliar, Miracle Foliar. Eh di, wala akong sinayang na sandaling pinag-isipan. Umorder kagad ako ng dalawa. Hanggang sa, nung pina-spray sa akin Sir Brian, lumagpas pa nga sa 30%, halos siya nag-50% yung labas ng palay. Nung aking ma-spray yung palay, nakita ko yung magandang pagbabago. At doon ko nakita yung bunga at laman niya, abot hanggang puno ang tigas.
Pero nung una, sabi mo kay Karen eh, <laughs> mukhang <laughs> 50-50 na naman.
Oo, halos eh 100 kabal lang yata kako ano yun natin. Malungkot nga siya.
Sa area na 1.8.
0.8.
Oh.
Oo.
So, nung nai-spray ko yung foliar, na Miracle Foliar, hindi ko naman kasi akalain na yun lang eh. Ngayon, nung dinalawa kong spray dun sa labas ng lahat, yung palay, second application ng Miracle Foliar, eh, mas malaki ang idinagdag na pagbabago.
Second application.
At nakita ko, lumintog ang bunga, at nakita ko, busog talaga siya. At wala akong nakita sandaling napakadalang ng ipa. Sa nakita ko doon sa bukid na siya kung inahalongkat yung ginikan, wala akong nakitang makapal na ipa. At hindi ko inaasahan na yung pagkaka-harvester namin, eh, dumami yung naging ani ko, naging 230 inani.
Pero nakaraang taon,
Ay, nung nakarang taon, eh, halos 120 lang na mahigit. Something, 125, ganun.
125, 125 ba sabi niyo sa akin?
Oo. Ganun ang inani lang namin. So, dahil doon sa Miracle Foliar, malaki ang talagang pagbabago. Kaya, sana sa mga katabi kong araw, nirekomenda ko na bakit natin hindi subukan yung Miracle Foliar? Hindi naman kako masamang magsubok. Dahil ito kako, inasubukan ko na. Ngayon ko palang kako to na-try, pero nasubok-subukan ko na talaga. Malaki ang pagbabago doon sa palay ko niya.
Eh, ang tanong ko ganito, gagamit pa ba tayo?
Abay, siyempre naman.
<laughs> Eh, yung presyo, reasonable ba?
Aba, siyempre. Kamura-mura pa. Kaya sinasabi ko sa lahat ng mga aking mga kabuki dyan, mga kahanggan, na bakit pa tayo lalayo pa? Ito isubok ko na at subukan na natin at mura pa. Dahil yung binibili nila, katulad ng halos 700 ang sinako.
Ayun. Sako, no? Ay, dumagdag din talaga ng timbang.
O, malaking dagdag, 7 kilo bawat isang sako niya.
Eh, ang tanong ko ganito, gagamit pa ba tayo?
Abay, siyempre naman.
<laughs> Eh, yung presyo, reasonable ba?
Aba, siyempre, kamura-mura pa. Kaya sinasabi ko sa lahat ng mga aking mga kabuki dyan, mga kahanggan, na bakit pa tayo lalayo pa? Ito isubok ko na at subukan na natin at mura pa. Dahil yung binibili nila, katulad ng halos 700.
Ayun.
At itong si Hong Kong, balak ko na rin sana siyang pagbaguhin ng foliar niya. Ang ginagamit niyang foliar, Sir Brian, eh, maliliit lang siya pero halagang 1.5. Ikumpara mo doon sa Miracle Foliar na 600, pero mas maganda ani at mas maganda kita.
Ayun, no? Talagang, wow. Subok na subok mo na.
Subok, oh. Minsan ko lang nagamit pero talagang uulit-ulitin to.
Sa dami ng foliar na nagamit nyo, ito lang yung nagbigay ng kakaiba.
Oh, ito lang ang nakita kong pagbibigay.
Hindi mo naman ako binobola niyan, sir.
Hindi kita binobola, sir, niyan.
<laughs>
Ilang beses ko ng dekadang ginamit yung Pero ngayon ko nakita itong miracle na talagang bibigyan ka. Yung 10 butil mo, gagawin 15 butil.
Grabe, ano? Talagang
Kaya may dagdag eh. Maganda eh. Kaya sabi nga nila eh, halos eh, 50% yun na idadagdag.
yun ang nakakatuwa sa ginagawa ng ating Miracles Foliar na yan.
Oo, nakakatuwa. Mm.
At yun nga, sana matangkilik din ng mga katabi mo dyan para ma-experience din nila yung kagandahan ginagawa ng ating foliar sa kanilang mga tanim, ano?
Oo. Mm.
At sa lahat po mga kabukid, pwede po. Sa palay, sa gulay, lahat po ng halamang may ugat, pwede po yung ating Miracles Foliar. O Sir Ado, maraming salamat. Baka may mga babatiin ka.
Wala naman akong babatiin eh. Ang babatiin ko lang eh, si Sir Brian, saka yung aking bisita eh.
<laughs>
Si Donald lang, ayan eh. At saka yung mga kabukid natin. At ito eh, recommended ng inyong bar chairman. At ito yung maganda. At ito eh, maidadagdag sa ani ninyo at kayo dadagdag ng kita. Kaya subukan ninyo.
Ayun.
Huwag niyo subukan. Gawin na.
Gamitin talaga. Oo. At bagamat mababa presyo ng palay, dumami naman yung ating harvest.
Oo, dumami. Doon lang.
Eh di malay mo sa susunod na season, eh gumanda na presyo ng palay, mas makakoop up natin yung ating losses nitong mga nagdaan. Dahil lang sa foliar na yan, ano.
Oo.
Okay, maraming salamat, Sir Ado, ha.
Maraming salamat din sir doon sa produkto mo at nabuhayan kami ng loob ni Kuya Rene. At ang alam ni Kuya Rene, magit 100 lang eh. <laughs> Pero na doble.
Oh, shout out sa iyo, Kuya Rene.
<laughs>
Okay, thank you, thank you.
Salamat din sir.